So, good afternoon guys! Uh, welcome na naman sa aming channel, Mama Ethz and Princesses. For today's video, gagawa tayo ng ice candy. Ang gagawin natin is Mango Graham Ice Candy. Kasi nga, summer na naman, mainit ang panahon, so mabiling mabili yung mga ice candy. So, tara! Umpisa natin yung paggawa ng ice candy. Ang gamit kong plastic is ito. Then, gumamit ako ng isang creme densada, then mango condensed, tapos isang piraso ng mangga. Then, of course, ang ating crushed graham.
Sa panahon ngayon na nagtataasan ang mga bili, lah, nagtataasan lahat, bilihin, kuryente at iba pang bayarin, need talaga nating maging madiskarte. Hindi na pwede ang patamad-tamad, yung patulog-tulog ka na lang, kasi nga do, marami tayong need na bayaran. So, dapat mag-isip tayo ng iba pang alternative upang kumita. Eh, kaya ito nga, gagawa ko ng ice candy. Malaking tulong yung paggawa ko ng mga ganito kasi nga, dahil dito nagkakaroon ako ng extra income. And uh, alam mo naman, pag tindera, lagi ang iisip ng at iisip ng pagkakakitaan, dagdag pagkakakitaan, kung saan makakaroon siya ng extra pera
o ekstrang kita. Kaya saludo talaga ako sa mga nanay na tindera na, yung bang tipong may anak na inaalagaan, may tindahan pa na binabantayan, eh nakakapag-isip ng mga, nakakapag-isip at nakakagawa ng paraan para madagdagan ang kita. Sobrang hirap kaya yun yung, yung may alaga kang bata tapos maraming bibili. Pero kinakaya nating mga nanay kasi nga ah, ayaw natin na iasang lahat sa ating mga asawa.
Masarap talaga sa pakiramdam yung tipong hindi na tayo maasa sa ating mga asawa kasi nga meron tayong sariling pera. Ha, sariling pera na mula sa ating sariling pagsisikap at pagpupursige. Kaya sa mga nanay na mga katulad ko, huwag mapagod at ma- na mag-isip ng iba pang idadagdag sa inyong mga tindahan. At sa mga nanay na nagbabalak na magtindahan o kumita kahit sa bahay, pwede niyong umpisahan katulad umpisahan. Ngayon, hindi naman kailangan na meron tayong malaking puhunan kasi nga pwede, pwede tayong magkaroon ng ating mga ating munting negosyo kahit na konti lang yung ating puhunan. Yung, if may ref naman kayo sa bahay, why not itry nyo din na gumawa ng mga ice or ice candy para ibenta at sigurado magkakaroon tayo ng extra kita.
Sa pagsari-sari store, kailangan maging matyaga lang tayo sa paghahanap ng paraan kung paano natin mapapalaki ang ating kita. Kung ikaw man kasari ay nakakaranas ng pagtumal ng benta, huwag madismaya kasi wala naman talagang paligsahan sa pagtitinda. Bagkus magpasalamat na lang tayo, kasari, dahil kahit paano may benta pa rin tayo. Huwag mapagod umisip ng idadagdag na paninda at piliin nating palaging maging positibo at magpatuloy lang sa buhay. Magpatuloy lang, tiwala lang kasari, at uh, manalig tayo na malalampasan din natin tong panahon ng tagtumal. Huwag mapagod, bagkus, lumaban, go, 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 fight, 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 dahil lahat ng ito'y panandalian lamang. Hindi naman, wala namang permanente, so huwag matakot at huwag mabahala. Mag, bagkus magpasalamat na lang tayo sa Kanya.